Hi guys! Ayan, kumusta? Mag-unboxing tayo ngayon ng Amazon! Ayan, ito lang naman yung binili ni Hubby. Pina-order ko kasi dahil sa malamig na.
Wow.
So, tignan nyo guys kung ano yung laman. Nandito pa ako sa kama. Ayan guys. Buksan natin. Siyempre. Pak! Ganun. Paano ba to? Ayun. Yay! Ano kaya ang laman ng kahon? What is this? Ay, trigo. Jenny! Guys, ang cute! Tignan niyo naman, onesie! Ang cute niya, di ba? Oh, baliktad pala, guys.
Day, ang ulo nasa paa.
Ito lang ang laman. Suotin natin to sa susunod. Tignan niyo, guys. Tiger! Cute! Ba talaga asawa ko eh. Tignan niyo sa susunod, susuotin natin. Bye! Ayan, guys! Look at my outfit! O, diba? Para tayong mga ganyan, mga tiger lang. Ayan, ready to sleep. Ayan, kailangan comfy lang tayo, guys. Natipuhan ko lang tong ganitong outfit. Onesie! Yay!